Alam mo, matagal nang request sa akin ito, nakakalimutan ko lang. Sorry ha. Yung mga taong tungkol ba sa mahilig ba manlait ng kapwa nila tao, nakakairita kaya yung mga yun, no? Lalo na yung mga mahilig sabihin nila, ang pangit naman yan, ang pangit naman yan. Buti nga siya, pangit lang pagmamukha niya. Ikaw kaya ang pangit na ugali mo. Di ba? Laitero kang ganyan. Akala mo naman ang ganda-ganda mo. O sabihin pa natin ang ganda-ganda mo. Eh, kung ganyan naman ang ugali mo, wala naman tayong magagawa doon. Well, hindi ka naman pwedeng paggamutin ng mefenamic acid o kaya ng antihistamine o kaya antibiotic para lang gumanda yung ugali mo. Wala kayang gamot sa pampaganda ng ugali. Walang ganun. Tapos, yung mahilig pa manlait tungkol sa yung sa mga may kapansanan ba o kaya disfiguration o kung ano man. Tuh, buti nga sa kanya, ang meron lang sa kanya, problema lang sa kanya, may kulang sa katawan niya. Eh, ikaw kaya ang kulang sa'yo, brain cells mo. O, BOBO ka, pinanganak kang BOBO, makitid pang utak mo, pangit ba ugali mo. Eh lahat yun kaya wala kayang gamot. Buti kaya yung pilay, pwede mo kayang dagdagan yan ng paang bakal. May solusyon na yan, nagpantalon yan, hindi mo na halata, di ba? O pwede pa yung kaya mayroong problema sa liver yan o ano, may transplant sa ganyan. Yung puso, ma'am, may problema yan. Pwede mo kaya nang lagyan ng pacemaker. Eh pero yung kulang sa brain cell, yung makitid ang utak at saka BOBO, hindi makaintindi. Tapos yung pangit ang ugali, pagkalait-lait, akala mo, parang siya lang ang anak ng Diyos. Naku, wala kayang gamot sa ganun, wala ding solusyon sa ganun. Ito yung tandaan mo ha. Ang taong maganda, kahit anong ganda niya, pag yan nakita mo yan, na habang kahit 5 minutes lang kausap mo at ang pangit ng ugali niya at saka parang ang bubo niya at hindi makaintindi ba, ay naku, at tangent lahat ang mga pinagsasabi, bumububo yan sa paningin mo. Totoo yun, di ba? Tapos, buti yung babae o kaya lalaki, kahit hindi yan maganda, kahit pangit pa yan, ano ba naman yan na naman yung mga aso ko? Pag pangit yan at saka kahit na hindi yan maganda na lalaki o babae, pero pag may sense yan kausap, tapos makita mo talagang maganda ang kalooban yan, gumaganda at saka pumupugi yan sa paningin mo, di ba? Totoo yan? Ay, naku, kahit tanungin mo pa, example mo na lang, Edlene Adarna at saka yan si Denice Cornejo. Oh, ayan yung sinasabi ko ngayon yan. Paano ngayon yan? Kahit anong gawin mo, walang solusyon sa problema mo. Yung very little brain cells, very little brain, gray matter right here, nothing. Oh, and then here, it's bulok-bulok. Walang gamot dyan, walang solusyon dyan. Pero, yung hindi masyadong maganda, kunwari ako, hindi ako masyadong maganda sa tingin mo. Oo, pag nanalo ako ng loto, isa lang ang solusyon ko dyan. May pera na ako, thank you to science, I will go to plastic surgeon, maganda na ako, wala na akong problema. Ikaw, problema mo pa din, bulok-bulok ka pa din.